Department of Agriculture, target na paramihin ang produksyon ng luya at bawang. Ito'y sa layong mapabagal ang pagtaas ng presyo ng mga ito. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Luya ang pangontra sa lansa sa ilulutong paksiw na isda ni Becca. Pero naparay siya sa mahal ng rekado.
Ganito kalaki dati. Eh ngayon, no, ganito na lang. Sobrang mahal, hindi na kaya.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, mula one hundred hanggang one hundred sixty pesos na kada kilo ng luya, umaabot na ngayon sa two hundred eighty pesos.
Ang laki talaga tinaas. Wala na makuha. Kunti lang yung maaani. Kunti dating, wala daw masyadong supply.
Mataas din ang presyo ng bawang na pumapalo sa four hundred pesos ang native, one hundred eighty pesos ang imported. Pero tinitiis yan ng ilang nagkakarinderya.
Siyempre, hindi ganun kasarap. Pag kulang yun, pag wala yun. Ang kita na lang nabawasan, hindi ko pwede isakripisyo yung lasa ng mga lutuin ko.
Sabi ng D A, tapos na kasi ang anihan sa mga naturang rekado. Kapos din ang lokal na produksyon kumpara sa demand. one hundred thirty thousand metric tons ang pangangailangan sa bawang, pero two percent lamang ang ating produksyon. Target ng D A, itaas ito sa twenty percent o higit pa sa pamamagitan ng paggawa ng multiplier farm, pamamahagi ng seedling at pagpapalawak ng taniman ng bawang.
Itong bawang ay ibabalik natin ulit as the white gold for the Ilocos region. And so we will bring in uh, science intervention uh, and at the same time multiplier farms to produce the seeds and expand the production areas uh, in the Ilocos region and outside uh, Region one will include Region two and Region uh, four B, uh, as well as in Lanao del Norte, Nueva Vizcaya, Quezon.
Nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga cold storage facility at mga lugar na nag-aani pa ng luya para makapagbagsak sa mga Kadiwa store sa Metro Manila.
Nag-aagawan ngayon ng, uh, ng uh, supply as to for household or for processing. So the spike in prices um, shows that there is a tight uh, uh, supply availability as of the moment.
Palalawakin din ng ahensya ang produksyon ng luya at magtatayo ng mga cold storage facility para makapag-imbak ng sobrang luya at magamit sa panahon na walang ani.
We can be proactive in terms of one, bringing in the supply if importation is a, necess- is a necessity, if it's necessary, then we will mobilize uh, that.
Uh, but number two, we will also strengthen now yung ating pag-source out sa iba't ibang mga probinsya.
Apela ng D A, imbis na imported, tangkilikin ang sariling ani upang maengganyo ang mga local farmer na magtanim. Kung tutuusin, mas makatitipid daw kung gagamit ng native na luya at bawang. Small but terrible lang daw ang ating produkto pero mas malakas ang amoy at mas malasa kumpara sa imported.
Ito yung kinukommunicate natin sa ating uh, uh, community na we have to appreciate also kung ano yung comparison. Mura, pero hindi ganun kapungent. Mahal ng konti, pero kailangan mo isang clove lang.
Pinapangalagaan ngayon ng D A ang magagandang klase ng native na bawang na mas malaki kumpara sa ibang variety para paramihin. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.